We will manage our own bar here, Joy. Together.
Ang baho dito, amoy chiko. Isipin nila, pop-pop pa ako.
<laughs> Will never think of you that way. Ayaw mo bang magkasama tayo?
Ethan, gusto ko naman. Kahit may putok pa.
Oh, then stay.
Ah, ang sakit-sakit sa ilong. Lalo na yung towel mo. Parang di na arawan eh or nabanlawan. Amoy tuta.
Mahal mo ako, di ba?
Oo, pero di ko ata kaya maging kasing baho mo.
Mahal mo ako.
Oo, mahal kita, Ethan. Kaya lang, hindi naman pwede na ako lang yung laging mabango.
Marry me. Kahit anong trabahong gusto mo. Joy, you can choose whatever you want.
Pag pinakasalan kita, sigurado, ako maghihilod sa'yo. Maputi ka nga. Pero yung singit mo, sa ayang bayag mo, sigurado ako maitim yan. Puro libag yan.
Bakit?
Hula ko lang, Ethan. Kasi kay Daniel mapula. So sigurado ako sa'yo, malamang uling yan.
Para sa'yo lahat yun.
Di ko kailangan lahat ng mga libag mo. Sigurado ako yung mga brief mo manilaw-nilaw yan.
Ano ba kailangan mo?
Ang kailangan ko lang naman ay konting kalinisan lang naman. Pag-uwi ko sa bahay niyo, kung saan-saan ko nakikita yung kulamot sa pader niyo. Di ba?
Parang selfish naman, ha?
Ikaw kaya magkutkot, ha? Subukan mo magkutkot ng kulamot sa pader. Try mo. Yeah. Mas mabuti kang magtiktik kalawang eh.
Pero paano ako? Tayo.
Huwag kang mag-alala. Isisend ko sa'yo yung link kung saan ituturo kung paano maglinis. 101 yun, so don't worry, sana ikalo mo siya, ha?
So hindi ako enough para baguhin ang isip mo?
Isang taon. Isang taon na kitang sinasamahan maghilod at maglinis. Pati ilong ko, puro kulangot na rin sa dumi mo eh.
So lahat ng ginagawa ko para mahalin ka, lahat ng binibigay ko is not enough to make you stay?
Ay, magbabad ka sa chlorine. Sige, try mo. Paputiin mo yung mga brief mo, yung mga white shirts mo. Kahit wag na yung singit at bayag mo.
I give you all the love that I have because I love you.
Yes! All the love. All the labada. Inalaban ko pa nga ulit eh sa sobrang baho. Amoy pawis na singit. Diyos ko po.
Kung mahal mo ako, bakit hindi ako ang piliin mo, Joy?
Ethan, hindi ko na kaya. Please, maligo ka muna at mag-toothbrush. Please, please, Ethan.